Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Uh, ngayon nandito pa rin po tayo sa Purok Mangkik. At uh, kasama po natin sila Chairman. Yan po. At saka si Mama Litz. Sila po yung uh, kasama po natin kasi pupuntahan po natin dito yung isang kababayan po natin na inilapit din po nila mga kalingap.
So yan mga Kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan ang Kalingap Turak. Please, uh, bisitahan at supportan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay uh, pakisuportahan natin Kalingap Turak! Kalingap Turak! Alright? Alright! Bira! Bira!
Anong pangalan po nun?
Tunnel.
Tony?
Malayon.
Ryan Malayon yun.
Ah.
Tunnel.
Yung tunay.
Hmm.
Ah, nickname lang niya.
Ay, nickname niya lang po yun.
Oo, yung, yung ano, tunay, yung tunay, Ryan Malayon.
Ah. Ah, Ryan Malayin. Opo.
Oo, Ryan Malayon.
Opo. Ito po mga kalingap, at uh, subukan po natin siyang kapanayamin. Hello po boss. Ah. Anong pangalan niyo po?
Sayan po.
Ah, si Sir uh, Ryan. At uh, ano pong sakit niyo po?
T V, sir.
Ah, paano po yan? Ah, nagtatrabaho po sila, kasama pa rin po kayo doon. Hmm. So, di, ilan, kano na po kayo katagal na may sakit?
Mga seven years.
Oh, tagal-tagal na rin po yan ah. Pero may gamot naman po kayo na iniinom.
Meron na pero lala.
Hmm.
Ano naman binigay sa akin sa barangay pero
Wala pa rin oh.
wala.
So, grabe naman. Wala, wala, halos wala akong masabi po mga kalingap kasi kita po natin yung sitwasyon po niya. Speechless po ako mga kalingap kasi kita po natin sa loob po ng pitong taon nagsasuffer po siya ng kanyang sakit. At saka dito po mga kalingap, hindi po siya maiwanan mag-isa dito sa bahay po nila kasi wala po mag-aasikaso sa kanya. Ta, na, swerte rin po yan, napakabait po yung kanyang mga kapatid. Ah, kahit na nasa trabaho po sila, sinasama po siya. Hindi po nila iniiwanan po dito sa bahay nila kasi wala pong mag-aasikaso po talaga.
Kaya, ako eh, wala, wala, halos wala akong masabi eh, kasi hirap. Di ko alam kung paano ko ipapaliwanag yung kanyang sitwasyon.
Tingnan mo ang mama niya mamaya.
Ah, grabe. Sakit sa dibdib mga kalingap.
Hmm. Ngayon, parang mahirap ako maginawa.
Kaya nga, pitong taon mga kalingap na nagsasuffer siya sa ganitong sitwasyon.
Sobrang tagal.
Oh, sobrang tagal na po. Tsaka kita po yung katawan po niya. Parang bagsak na rin po. At uh, yung mga kapatid niya, kahit na may trabaho po sila, wala, no choice po sila kundi isama po talaga siya kahit na ganyan po yung kanyang sitwasyon. Yan po mga kalingap at saka inaantay lang po yung kapatid niya,
Saka mama niya.
tsaka mama po niya. Tela. Ah, saan po pala yung mama niya po?
Nasa baba, nakabulo din.
Nandoon pa.
Ah, hindi doon pa.
Tayo natin saglit kasi nag ano pa.
Ito eh. Nagbagtas pa po yung kanyang uh, nanay, naglalakad lang.
Oo. Oh, naglalakad lang. Kasi kung hindi nila dalhin, kaya dinal- dinadala nila ito.
Kaya ate ko muna yung ano natin. Ang mag
Kung hindi nila dinadala doon sa trabaho nila, hindi uh, walang mag-alaga sa kanya dito sa bahay.
Oo.
Sa mag-iisa lang siya. Kaya dinadalhin ni ni, ni auntie ko.
Oo.
Kasi ang tatay niya, uh, tiyo ko, uncle. Uncle ko ang tiyo niya.
Ah.
Pamangkin ko.
Oo. Yan po pala yung sitwasyon po nila.
Hmm. Oh, daban na luya re, manam di kanan para galabi ba na kanan biu.
No.
Mm.
Hindi na tao ini.
Mm.
So, grabe po mga kalingap ang uh, sitwasyon po nila. Hindi niya po kayang tumayo na sarili lang po niya, mahirapan po siya.
Mm. Mahirapan siya maglakad.
Kasi kahit konting lakad, hihingalin po siya mga kalingap.
Oo. Mahirapan siya. Kahit pag C R niya, mahirapan.
Hmm.
Uh, importante may nag-assist sa kanya, makapunta sa kanya. Yung nanay niya kaya hindi nakatrabaho.
Oo.
Uh, sabi ng nanay niya, uh, napakaawa ng nanay niya. Kung hindi na siya makatrabaho, paano daw?
Hmm.
Wala silang makabili ng bigas nila.
Oo.
Tapos pangbili ng kape niya at saka gatas.
Oo.
Ayun ang sabi ng nanay niya sa akin. Kaya kawawa naman. Sabi ko. Tapos, yun ang ginagawa ng nanay niya kapag may trabaho doon sa baba, dinadala na nila kasi kung dito, mag-iisa, walang kasama sa bahay.
Hmm. Hmm.
Ayun.
Mahirap pa ang sitwasyon po nila mga kalingap. Ako, ah, kahit nga ako hindi ko alam kung paano sasabihin ko po eh. Kasi kung ano po talaga yung kalagayan. Durog po ang puso ko dito mga kalingap.
Baka yun.
Sa totoo lang.
Gani. Tingnan mo ang bahay nila.
Ito po mga kalingap ang bahay po nila.
Ayun.
Yan po mga kalingap ang sitwasyon po nila dito.
Oh.
Po yung kung saan sila nakatira.
Akyat ka lang doon.
Eh, dito na po.
Hmm. Tanda gumara erginus. Digo.
Sino nakaduyan dito?
Man siya.
Nakaduyan dito ito na mga kapatid. Tapos yung mga kapatid niya,
Hindi talibon de kara. Nabang la. At mabang la niya.
grabe ang sitwasyon po nila dito mga kalingap.
Oh.
Bali, ilan sila nakatira dyan?
Owa.
Ilan sila nakatira?
Mama niya.
Tatlo. Tatlo. Tatlo uh, dalawa kapatid mo. Logam disat ko na ba. Bali apat.
Apat sila, sir.
Apat sila.
Oo, apat. Dalawa kapatid niya tapos yung mama niya.
Hmm.
Yung wala pa nakasawa. Oh, andyan na.
Yung nanay niya at saka kapatid.
Oh, tingnan mo.
Ito pala yung mama po nila mga kalingap.
As, mm. Ayun, yun, no. Yung isa naka, ano, naka-white, kapatid din yan niya. Ito.
Close, sandal. Close.
Ayun ang mama niya, oh, kawawa naman.
Pala yung mama ko.
Mm-mm. Galing yan sila sa trabaho.
Bali kapatid niya rin po.
Oo, kapatid. Ipag niya yung isa.
Yung babae.
Ay, babae.
Mm-mm. May pamilya din.
Share lang ako sa inyo. <laughs>
Hmm. Okay lang.
Ito, bali kapatid din po nila ito.
Ah, sige, sige.
Sama-sama po nila yan.
Galing ito sila sa trabaho doon.
Na kung sakali may trabaho po sila.
Oo.
Ano kay hindi, hindi ko alam kung paano mo paano i-explain mga kalingap.
Kawawa gani. Hmm.
Napakahirap yung sitwasyon po nila.
Mm-mm.
At uh, yun po yung nanay po nila.
Oh, yun ang nanay nila.
Hmm.
Senior na yun.
Oh, senior na rin po pala si nanay.
Mm-mm. Bali tatlo yan sila maghanap buhay.
Hmm.
Yung dalawa kapatid niya at saka mama nila.
Oh. Isipin niyo na lang po mga kalingap, sa oras po ng trabaho.
Mm-mm. Kaya kapag may trabaho sila, dalhin nila doon.
Kahit na, oh, isasama po talaga nila.
Mm. Isasama nila.
Kasi
Kasi kung iiwan nila dito, walang makag ano sa kanya, walang mag-alaga.
walang mag-aalaga.
Uh, walang mag-alaga. Kaya ay dinalala nila doon sa trabaho nila.
Kahit may sakit ano po, talagang sakripisyo po talaga sa pamilya.
Hmm, kahit may sakit. Gani. Kawawa naman.
Grabe yung sakripisyo po nila mga kalingap.
Hmm.
Napakahirap ba?
Tiyak lang dinig tiyak para biyo nga at tabang lang ani.
Ano sasabihin ko?
Oh, tingnan mo.
Grabe.
Senior na yan, mama.
Ito pala yung nanay po nila mga kalingap.
Yun oh, bago kararating lang niya uh, galing uh, trabaho. Uh, bono sila doon, mais. Kawawa nawa.
Nagaling daw po sila ng trabaho.
Hmm, lahat sila magpamilya.
Opo.
Oh, tingnan ang bibi nila, oh, kawawa naman.
Ito ang cute pa ng baby po nila mga kalingap po.
Hmm? <laughs> Ang dumi ng bibi kasi lagay, lagay lang yan sa lupa.
Kasi baby kasama rin po sa kanilang trabaho.
Oh. Ah.
Na, uh, si baby, kasama rin sa trabaho.
Kawawa naman si bibi. Mm, nagsama ng trabaho si bibi. Nag-abuno sila doon sa far ng Palacios.
Ah,
Mm.
uh,
Ayun si Terbog yan lang. Mm, dito ka para ma-interview ka ni sir.
siya po yung nanay po ni
Oo, kawawa.
Agay, sakit ako ang tiil. Ari, ari.
Mm. May ara arayuma pa.
Narayo mo pa si nanay.
Arayuma pa ang nanay. Wala pang asawa. Oo po.
Ah, dalaga po si nanay.
Mm.
Saya.
Man.
Ito po yung kanyang uh, nanay mga kalingap.
Palingam sa manan. Awakin mo nga. Lagay sa bunga nga.
Si ate na lang po mag-interview kasi ako wala, halos wala akong masabi talaga eh.
Mm-mm.
Hmm?
Kasi sa, sa sitwasyon, hindi
Hmm?
Hmm.
ko alam kung paano ko ipapaliwanag mga
Ito,
Mm-mm.
kalingap.
Hayaan mo lang yan ang buhok mo.
Pwede na, pwede mo hayaan kasi
So, wakabi.
Oo, para maano nila, makita nila kung anong sitwasyon niyo dito.
kararating mo lang sa trabaho mo. Mm.
Oo.
Si ate na lang po muna mag-interview sa Ate Lex.
Okay. Oh, sige. Oh, uh, yung ma man gani. So, ito dapat Tagalog. Sinam kami.
Di Tagalog yung dito ya.
O gani.
Yung magdasal ko.
Oo.
Banda alam ko.
Ah, uh, sa ah naman ito sa may magandang umaga, uh, hapon.
Translate.
Ah, sa lingwahe niyo po.
Oo. Fa, uh, Flabi.
Yung flabi.
Ah,
Man talo grito duman.
ah, so ang sagot po, magandang hapon daw po mga kalingap.
Magandang hapon daw. Oo. Natalo git manam yato.
Iyo sabi di kami.
Ah,
Translate go.
nag-isa
Tongan man bal na
Lima.
na lang po sila na ate kasi sa ate po mag-interview.
ano mani mani kaplayaw galoy.
<laughs> Sa Ate Lex na po.
Mm.
Lima.
Dugit mo.
Kugit manam dito dapat <laughs>
Lilit Tagalog.
Ano mini sa manam taglima mini bal na anam ge.
Lilit Tagalog. Ugitik lima kayo mapuni ba?
Mm.
Kayo mapuni.
Taan naman na mo ni tandok nga ko ni.
Taan manan taan sitwasyon mi.
Oh. Bo ni.
Nga.
Yeah, kasi uh,
Kaya ye.
So i-voice over na lang po natin mga kalingap. Si kuya po, bali nagkasakit po siya ng uh, tuberculosis. Uh, parang anim or seven, seven to six years na yata siya na nagsasuffer ng ganong klaseng sakit. At itong si Kuya po, bali ano po siya, uh, sinasama po siya ng kanyang mga magulang at kapatid sa kanilang trabaho sa bukid. Kasi po wala pong uh, maiiwan sa kanya na mag-aalaga. At saka kung napapansin niyo po mga kalingap, hindi po gano'ng nagsasalita yung lalaki. Kasi kaunting salita lang po niya, hinihingal na po, kaya naawa po ako sa kanya. Kaya sila na lang po yung mga kamag-anak niya, uh, sila na lang po yung sumasagot sa mga situ- sa sitwasyon ng uh, lalaki, si kuya. Kasi wala, hapong-hapon na po talaga siya mga kalingap, hinahabol niya na po yung hininga niya. So mga kalingap, at uh, pagpasensya niyo na lang po at uh, binoise over ko na lang. Kasi kahit ako po kanina, halos uh, di, di na po ako makapagsalita. Hindi ko alam kung saan ako, paano ako magsisimula na magtanong kasi kita ko po yung sitwasyon niya kanina mga kalingap at uh, hinihingal na po talaga siya, kaya hindi ko na po siya gano'n uh, kinausap. Bali yung tiyahin na lang po niya yung uh, nagsasalita patungkol po sa kanya. Sana po mga kalingap at uh, matulungan po natin siya. Kasi po kailangan niya po talaga ng ipa-check up na talaga sa doktor. Although binibigyan naman daw po siya ng uh, gamot galing po sa barangay, pero hanggang sa ngayon hindi pa rin po siya gumagaling. So kailangan na po talaga siguro siyang ipa-check up. Kahit gustuin man, kahit na gustuin man po ng kanyang uh, mga kamag-anak, ay wala rin po silang kakayahan na dalhin po sa paggamutan si Kuya. Sana po uh, mga kalingap, matulungan po natin siya. So yun po mga kalingap, nakalimutan pala natin ibigay yung uh, munting biyaya po sa kanila. <laughs> Nakalimutan kasi na blanco na po talaga ako kanina. Ay, Nay, pagpasensya niyo po muna ito, Nay, ah. Okay po. Okay po.
Salamat.
Si Nanay mga kalingap. Hanap po tayo ng sticker. Ito po kay ko. Pang... Hindi ko na bahala yan eh. Sige po. Sige po na, alis na po ako. Alis na po ako. Sige, sige pa. Sige pa. Yun po mga kalingap, bali hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog ngayong araw na ito. At uh, kita-kita po ulit tayo sa susunod na uh, video po natin. Mga kalingap, at huwag po natin kalimutan na suportahan sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingaprab. At siyempre po ang, ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Sige po, at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po!